konting sikap pa kung ano man yung buhay na pangarap mo basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi kung mababa ka sa buhay sasabihin nila naging pabaya ka kung ka sa buhay sasabihin nila naging mayabang ka walang lusot meron at merong masasabi ang mga tao sa atin kaya kung ano yung gusto nating gawin hangga't alam nating hindi masama yun gawin natin ang gawin alam niyo ang mga tao walang pakialam sa proseso kung paano niyo ginawa o paano niyo tinrabaho bukang bukang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. ang gusto makita lang naman tao palagi yung finished product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo na papabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, kung ano man yung tinatahak mo, panat lang. Uh, wait, uh... <laughs>